Okay, hapon na guys. Alas singko bente. <coughs> Ayan, nahatsing po tayo. Kakape po tayo. Nagsaing na rin po tayo at tayo po ay nag-iihaw ng talong. <coughs> Ah, mukhang sisipunin. Mukhang sisipunin ng kusinero. Ayan. Mag-iihaw po tayo ng talong. Pagkatapos, mamaya, didesisyon na natin kung isasawsaw lang ba natin ito sa bagoong or gagawin po nating tortang talong. Ayan. Pero mas masarap siguro ito eh lalagyan ng bagoong. Ayun guys, luto na po ang ating inihaw na talong sa kalan. Ayan. Okay. So mamaya, ito po ay lalagyan natin ng bagoong isda. Para naman may gulay tayo kahit tayo'y nasa biyahe. Medyo malayo po kasi yung bilihan dito sa Subic. Kaya kahapon pa po, nung malaman namin dito ang biyahe, nagpasiguro na po kami na bumili at dalahin na sa biyahe yung aming uh, babaunin. Ayan. So may mga dilata pa tayo naman dyan. Ibalik natin itong sinaing para maganda yung pagkaluto. Ayan. Tingnan nga po natin. So ayan, papainin na lang. Hintay-hintayin po natin. Malamig-lamigin natin bago natin tanggalin yung mga nasunog na parting balat. Bago natin lagyan ng uh, bagoong alamang, ah, bagoong uh, isda. Okay mga kabiyahero, tapos na po tayong magsaing para sa ating uh, hapunan. So nakahanda na po yung ating mga pagpaplatuhan. Ayan. Nakabili na po ng tubig sa seven, ah, nakabili na po tayo ng yelo sa seven eleven. Ayan, nakapagsaing na po tayo. Mayroon po tayong inihaw na talong. Mayroon po tayong Spanish sardines. Mayroon po tayong sawsawang bagoong isda. Ayan, may sibuyas at luya. Mayroon po tayong tirang uh, prito kagabi. Ayan. At ito pong ating kasamahan na si Rene. Mayroon pong dala rito, dried herring tuyo. Ayan. <laughs> Hindi ko alam kung saan grocery niya ito binili.
Sa Iber daw po niya ito binili. So ito po yung ating preparasyon para sa ating uh, hapunan mga uh, kabiyahero.
Oh, meron pang atsara. Oh.
Ayan, meron pang atsara.
Atsara.
Pag kayo'y mauumay, atsarang ubod ng nyog. Ayan. So, ang dami nating uh, lalantakan. <laughs> Para tayong nasa kasalan mga kabiyahero.
Galing ng Lucban yan.
Ah, galing ng Lucban Quezon yung atsarang uh, ubod ng nyog mga kabayan.
Doon sa kamay ni Jesus.
Ayan. Parang uh, ubod ng ubod ng sarap. Okay guys, hapunan na po tayo.
Oh.
At pagkatapos nating maghapunan, maliligo naman bago matulog.
Wala akong.
Ayan.
Saan yung ano mo? Kutsara mo. Nasaan yung kutsara mo?
Andyan ang mga kutsara.
Saan?
Yan, sa balde. Tama. Ayun. Pag kinulang, magbubukas po tayo ng dilata.
Amoy ko na. Eh. Tapos hindi nilarga mo pa yung ano mo.
Hmm.
Kaya inuubos mo pa. Oh, wala, ano, malakas umalsa, umalsa.
Bitin tayo kanina nung sinaing eh. Hindi umalsa yung kanin.
Ha?
Hindi umalsa yung kanin kanina.
Malambot kasi yan. Ito gusto ko. Wala na yung sabaw, ito. Maalat ito eh.
Hmm?
Maalat. Ito, ito.
Tara guys, kain tayo. Sarap ng talong ha.
Itong bagoong isda po natin, nilagyan po natin ng pinong tinadtad na sibuyas at saka luya. Lalagyan ko sana ng kamatis kaso baka mapanis. Tapos kaunting uh, suka. Naubusan kasi ng kalamansi kagabi. So hindi po natin nalagyan ng kalamansi. Instead, nilagay po natin ay suka na may sili. So match na match siya sa inihaw na talong. So for more than twenty years po sa biyahe, ganito na po yung aming buhay. <laughs> Lalo na kahit may complimentary meal, eh wala ho sa oras. Mas uh, ginusto na po namin yung magluto ng sarili. Hindi ko pa nasubukan, sabi nila. Yun daw patola, masarap din daw ihaw.
Oo.
Ha?
Hmm.
Sina sinasawsaw lang daw sa toyo, kalamansi.
Inihaw. Hmm. Inihaw ni tatay yan.
Ha?
Inihaw. Eh, nanay ko naman, miswa. Hmm. Kita na pagka bako mo rito.
Yung mga babae po na mahilig uh, kumain ay sa labas. Ayan, driver po ang piliin yung jowa. Dahil araw-araw po halos kumakain kami ay sa labas. <laughs> Kabiyahero. Sa Monday po may isang batch pa ng uh, L G U na dito rin po pupunta. Hindi na po tayo sigurado kung tayo ulit yung uh, maa-assign doon. Yung kasing partner ko napalitan. Nakaraan, nakasama ko si Joey. Ngayon po si Rene Salar. So membro din po siya ng ating Riders Club sa Paring. Last week, ang kasama ko taga Sorsogon. Ngayon, taga Matalom Leyte. Shout out daw sa mga taga Leyte. <laughs> Mamaya pa po kami matatapos. Marami pa kaming kakainin. <laughs> Paalam na po. Hanggang sa susunod, mga kabiyero.